Mga kamister mo, makakabuhos tayo sa unang pagkakataon dito sa ating ano, uh, ikalawang street, no? Tapos ayan na yung ano, susunod na mixer. Wow! So, abangan nyo mga kamister yung buhos namin ngayong uh, ano, gabi. Unang buhos. Pangalawang mixer mga kamister ko. Tapos na yung unang mixer. Ayan. Ayan. So, pagkatapos yan, tapos na rin. Floating, floating. Ano masabi mo na okay na tayo?
Ay, sus, ang ganda ng gawa natin. Walang
<laughs> Basic. Basic daw sabi ni Papa Malo. Ayan o. Ano pa yan? Uh, wawalisan pa yan. Ganda ng pagkadali oh.
Mm. So yun mga kamister, tapos na yung ano, yung buhos namin. Bali, ayan. Aliwalis na lang yung kulang niyan. Papatuyuin lang namin. Oh, ang ganda na ng ano nila, kalsada dito. So ito yung unang buhos natin mga kamister ko sa street na to. Ayan. So gumanda na siya. Oo, ayan. Yun, pahinga na yung mga tao. <laughs> Masaya kami kasi accomplish yung ano natin, no? Yung preparation natin dito mula dito sa baba hanggang sa pagbabakal, porma sa gilid, porma sa taas. So ngayon mga kamister ko, nakita yun naman, no? So yun na yung buhos natin. So maraming maraming salamat sa inyo mga kamister ko sa lahat po ng uh, suporta ninyo. Good night.